Stigma na natin, guys. Oh, guys, buli tayo pagkain, guys. Hi, guys. Andito nga pala tayo sa Boulevard, Cagayan de Oro City. Magmumukbang nga pala tayo no! dito sa night market. Tara, samahan niyo po kami. Ay! Ako nga pala lang mag-isa. Eh, samahan ako. guys, pili na ba ang Christmas? Mm. Enjoy lang po kayo guys. <tipos> Ali. Ali. <tipos> guys, bibili tayo guys. 100 pesos lang po guys Hindi na kayo Mahal guys hmm. Hmm. Sarap Dili hmm. po Guys, bilit tayo pagkain guys Lulutuin pa nila Mga 10 minutes, darating na

salaman saat di mana kita dapat pantaian adalah adalah guys hilalin kehilalan nana oh sih keren

Sarap mag sarap magtambay dito guys. Lalo na pag maganda yung view. Try po Danila ba? Try ba?